Alay lakad. Guys, mag-isa na lang po ako. Habulin niyo ako.
Yummy!
Hala, may kapre! May kapre.
Tuman.
Baba muna kasi mataas eh. So, unahin natin mga motor. Baba muna ulit tayo.
Ay.
Tumitigil yung ano, yung makina. Guys, mag-isa na lang po ako. Yung motor na sinasakyan ko, huminto, hindi pa nakahabol. And yung sinusundan naman namin, si Madam Eula at saka si Peter Paul, nauna na. Sumakay na si Madam Eula. Kanina naglalakad kami. Pero ngayon, ako na lang yung naglalakad. Hindi ko alam kung matagal pa ba yung sundo, but um, here I am. Mag-isa. Which is okay lang din naman kasi para mas mabilis pa ako makakarating dun. Sabi ni Ralph, one and a half hours daw na lakad. Kumpara kung magsisira-sira yung sinasakyan, matagal pa nun. Hindi naman po ako natatakot. Sanay na sanay tayo dito dahil dati tayong mountaineer. Ang dami ko na pong naakyat na bundok sa Pilipinas at sa abroad. And even in Davao, uh, ang Mount Apo, which is the highest mountain in the Philippines, ay twice ko na po yung naakyat. Ang last ko was in twenty twenty-two, so hindi po uncommon sa akin ang mga lugar na ganito. In fact, itong trail na to, established na nga po ito eh. So, mas may malala pa akong mga nadaanan trail kaysa dito. Yan na si Kuya. <laughs> Yun, makahabol. Sakay tayo ulit.
Bangag.
Baba.
Baba sa
Uy! Hala! May obstacle po tayo. Oh no! Uy, laki nito.
Bali-bali. Diri ulit to. Sugat ba?
Okay ka lang?
Okay na okay.
Kaya tayo na sinso niya.
Sila maglakad tayo, magmotor tayo. Dito lang ya. Una dito ya. Una. Layo pa siya? Kasi ikaw ba niya?
Anong kahoy kaya to?
Parakata.
Parakata?
Mm, yan yung ginagawang posporo, papel, plywood.
Posporo. Oh. Talaga? Sinadya ba niya itumba?
Hindi, natumba lang yan.
Ah, natumba lang siya doon sa puno.
Nabuwal.
Nabuwal siya eh. Okay, nagdesisyon na ang grupo. Babalik na kami ng Davao City. <laughs> <laughs> Matapos ng lahat ng yon, babalik lang pala kami, hindi pa kami nakarating, di ba?
Uwi lang pala. Ito yung nakita natin sa
So papadala ko na lang tong
Doon na lang, doon na lang, Ralph.
Mm.
bag natin doon sa ating kotse.
Wala na is... Ayun na pa si Bida.
Tapos lalakarin na lang namin, di ba? Mas ma mas madali pa yun. Painom naman ng waterfalls.
Ato na dayon na. Di ba? Di ka nitkilig yung ato. Di ko
Oh, mm, ah, oh, mm, ah, oh, mm.
Kaya ba? Kaya ba na energy?
Oh, kininam, oh, kininam. <laughs> Alay lakad. Alay lakad part two po tayo. <laughs> And this time, wala na po tayo sa Cebu, nasa Davao na po tayo, nasa kabundukan. Tinan niyo po yan, oh. Diyos mio, corazon. Nag-crocs ako. Dapat talaga nagsapatos ako eh. Ito po yung daan na nilalakaran namin. Ah. Hala, may kapre!
Kapre.
<laughs> May kapre. Habulin niyo ako. <laughs> Habulin niyo ako. <laughs> Nag-trail run pala. <laughs> Habulin niyo ako. <laughs> Wow, so relaxing. Naririnig niyo po ba yung lagaslas ng tubig? Um, mini waterfalls po or water source lang naman. Um, ito, no? Parang may ilog dyan na maliit. Dumadalo yung tubig. Yun. Ang ganda, mukhang malamig po yung tubig, no? Tsaka ang sarap lang niyang pakinggan yung tunog niya. Ayan si Madam. Naghuhugas na siya ng paa sa ating mini waterfalls. Tayo rin. Wow. Biglang may community dito sa tuktok. Tingnan niyo po. May community na, oh. Wow. Oo. Hindi. Ito na. Ito na ba? Ito na? Hindi ba? <laughs> Kalahati pa lang. Kala ko ito na eh. Hindi pa daw to. Kalahati pa lang daw tayo. Kakao to, kakao. Ah, yan pala yung kakao.
Native na ano? Native na kakao na.
Alright, nakapagpahinga tayo ng ten minutes. I-try naman nating sumakay kung pwede sa kalsada.
Langit na na.
Ah. Yeah. Oh.
Welcome to Kapatagan.
Ito na ba? Ito na ba?
Yeah.
Wow!
Ito na si Kapatagan. May Starlink.
Ito na daw ang Kapatagan. Ayun oh, may Starlink sila oh. Kasi Sir Paul oh. Nakarating.
Sila mga mga bata. Ayun, ang dami.
Daming, daming kids.
Mga first time na mag-travel dito sa bundok.
Kami yun.
Si Jason at saka si Jason. Ayun si Jason.
Nahulog na siya. Ay, ay. Hello.
Mga bata, hindi nila tayo kilala.
Hello. Hello.
Iba pala kilala tayo.
Mga bagets po ng Kapatagan. Hello.
Kaya kilala nila.
<laughs> Hello. <laughs> Hello. Hello. Kay, kay. <laughs> Ito. Hello. What's your name? Ano pangalan mo?
No. Ngaran no.
No. Jansen. Oh. <laughs> I don't mind the daan. Okay lang. Hindi naman siya sobra talagang mahirap. Maputik lang nagkataon kasi umulan daw kagabi. But we're here safe. And winelcome pa kami ng mga kabataan ng Kapatagan. Magko-courtesy call po tayo sa head of the sitio dito para naman, alam niyo yun, legal at uh, courteous ang pagpunta natin dito. Bagnas na aking pawis. Ah. Ito po yung itsura ng mga house. O, tingnan niyo po. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Oo, maayong hapon sa
Magandang hapon. Ano nga ba ano yan? Halaman yan? Is that daisy? Lilies. Which is nakita ko lang tong halaman na to sa Korea. Dito lang pala meron. Talaga.
Abigail?
Tapos panipasan kay nagsulti ang papalit ko.
Kung dili igo. Okay lang din. Gwapo gitaas ka ning gamay kay kay ana oh. Akin na yung pagmaluma na yan ha.
May pabuko sila oh. Parang nag-request kasi ng buko si Ralph.
Oo, saging oh.
Yun oh.
Oh my God, dami kayo.
Mainit.
Balanghoy.
Balanghoy.
Saging, sir, saging.
Saging.
Wait lang for the content.
May saging dito. Lugag.
Ang laki ng buko na yun oh.
Laki ng rat. <laughs> Laki ng itlog.
Apo! Ano yan? Balinghoy? Thank you.
Ito ako
Hati tayo, hati tayo. Hati tayo. Mainit, sobrang init. Bilis.
Aba.
Hati, yan. <laughs> Sobrang init. Kamuting kahoy. Hmm, kanina may saging, ngayon kamuting kahoy. Ano yung tumbo ko na tira, tira ni Paul.
Lagyan mo dyan sa buko.
Thank you. Ang sarap ng cheese. <laughs> Kala ko cheese. <laughs> Joke lang po. Kamuting kahoy po. Or balinghoy.
Yaman.
Sarap, init.
Kaya may titi ng aso.
Ikaw ba yung kumakanta? Wow, sipag ah.
Sipag mo din ba? Yummy! Jay, sususuotin ko itong bigay.
Nakakain na po kami at medyo magbibihis-bihis na. Dumi po ng ano ko pa ako. Oh. Lagkit po dahil sa biyahe. Pansin ko parang uulan na po kasi tingnan niyo po yung yung mga ulap ay papalapit na po at medyo dark po yung skies, no? Ayan, no?
Ay! Sa'yo to? Sa'yo to? Sa'yo?
That's not mine. Uy, wala. Uy, kaanohin ka niyan?
Nakuha nga ni ano, oh, meron ng ano.
Bigay mo sa kanya, Jay.
Anohin ka ng magulang niyan?
Bigay mo sa kanya, Jay. Pakita mo sa manok muna. Kinuha mo.
Hala! Nawawala. Ayan na, nagagalit na siya. Azu? Ay, namiss ko na si Azu. Ikaw na lang ang pet ko nga. Uy!
Nagalit.